Good morning, good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Guys, magluluto tayo ng araw ngayon, guys. Wala namang ibang lulutuin, ang paborito ng Pilipino, ang menudo. Samahan niyo ako, guys, sa aking pagluluto. Tara. Ayun guys, gisa muna natin guys yung ating hotdog, guys. Ayan guys, tanggalin muna natin guys. Tabi muna natin siya guys. Guys, sunod natin guys yung patatas at carrots. Yan. Pero guys, sunod na natin guys yung karne guys. Igisa na natin. Pwede naman, una mo ng ano. Guys, sibuyas guys. Guys, bawang. Bell pepper guys. <clears throat> Ayan guys, sunod na natin karne guys. Ayan. So guys, lalagyan ko muna guys ng tomato paste para medyo malapot naman siya ng konti. Pwede niyan mang hindi lagyan. Pero ako talaga, nilalagyan ko yan. Sunog ng kawali ko guys sa gilid. Okay guys, sunod na ang tomato sauce.
So, ilagay na natin guys yung pinagmarinitan. Yan guys, mag-add tayo ng tubig guys. Oh, ito na yung pinaglagyan ko. Sige pa, hanggat sa lumambot yung ating karne. Pampabango lang guys, pampabango. So, lagyan natin siya ng konting asin guys. Lagyan natin ng asukal guys, pangontra. Yan. So, hayaan muna natin guys. Ayan guys, buksan na ulit natin guys. Yan. So, kulang pa yan guys. Ayan guys, buksan natin guys. Para makita natin guys. So, tignan natin guys kung malambot na yung karne guys. Medyo okay na guys. So, lagay na natin guys yung carrots at patatas. Sunod na rin natin guys yung hotdog. Pasas guys. Lagyan na rin natin ng green peas. Haluin natin guys ng maayos. Timpla natin guys. Yan, nilalagyan ko talaga ng Magic Sarap yan guys. Okay, pakuluan ulit natin.
Guys, buksan na natin guys. Ayos, pwede na to.